Sabi nga nag-comment eh, lalaki yung pusa.
Kita ba ako?
Five.
Kita ako.
Ano?
Kita ako.
Ah, ngiti ka ngiti. Taas lang natin sila ulo. Yan.
Yan, kita.
Sige, ngiti. Yan, kita.
<laughs>
Gwapo. Ben Wallace.
Sino ka ba? Sino ka ba?
Kanino to?
Si Miller.
Ayan.
Grabe naman.
Na ako.
Ngiti.
Okay, kwento.
Kaya naman lang.
Wala nakikinig sa eh.
Ah, sige, may kita.
Si Miss Prek Prek, si Miss Prek Prek.
Swiss press, press.
Kasi si, si Pedro, ano pa lang siya. Tawag dyan, elementary. Eh di, elementary.
Wow! Wala ko wala ko.
Sige, sige, sige.
Hindi pag elementary, syempre, ano, di ba, mga excited pa yan. Eh pag pumapasok si Miss Prek Prek, pag pumapasok si Miss Prek Prek sa school, eh di ano, hindi nagugulat sila, papasok kasi mas matapang si Miss Prek Prek. Eh.
Hmm.
Eh di, ang gagawin nila, pag pasok pa na ni Miss Prek Prek, natayo na lahat. Tapos pag diretso sa may harapan, hindi babatiin, di ba? Good morning, Miss. Sasabihin ni Miss Prek Prek kasi, don't forget the R. Sabihin gano'n. Kasi pangit nga naman ako, di ba? Sabi na, walang R.
Ah.
Magiging ano, first point.
Ah, diba?
Ah.
Siya, hindi ganun. Po. Eh, hanggang sa araw-araw, yun ang nangyayari. Graduate na si Pedro, nagkaroon na ng magandang trabaho.
Ah.
Tapos yun na.
Ang trabaho naman na tuloy.
Magandang trabaho.
Number ka niya.
Ayun.
Kanyo.
Di ba, graduate na. Hindi, bumalik siya ngayon doon sa school na pinag, ano niya, pinag-elementary niya.
May tao pa ba doon?
Meron, meron. Marami pa nakita. Hindi yun. Hindi nandun na siya sa may elementary, nakihalubilo siya sa mga teachers, you know, gwapo.
Hmm.
Tapos yun,
Napakaitim Kuya Eddie.
tapos yun, hindi sabi niya, parang may natatanaw siya sa malayo. Sabi niya gano'n, parang kilala ko itong teacher na to ah. Hindi habang dumadating si Miss Trek Trek, hindi na alala, sabi niya, parang kilala ko to, hindi niya matandaan. Eh nung malapit ng ganyan, sabi niya gano'n, ayun, natandaan ko na. Sabi niya gano'n, hindi binati niya ngayon, padaan. Sabi, good morning, Miss. Sabi niya gano'n, don't forget the R. Gumanon. Good morning, Miss pRuke.
Ay, nakakasya.
Natawa ka ba?
Ano daw?
Joke, joke, joke.
May joke ka ba dyan?
Joke, joke, joke.
Edit, edit.
Oh, ini.
Hindi kinaya, ano, hindi kinaya ni Waki Tupas eh.
Hindi kinaya. Reaction, may reaction.
<laughs> Merit Jerry.
Joke, joke, joke.
Ano ba? Ano ba? Ano ba? Sino, ikaw, Philip, may kwento ba?
Ikaw, magkwento ka naman.
Wala akong kwento eh.
Ang kwento.
Wala akong...
Yung one day, one day, sinasabi ni Jane Love.
Yung maliit na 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 kwento.
Hindi ko alam yun eh. Sabi.
Alam ni Mark yun, ikaw na lang.
One day.
Gusto mo, maganda yung projection mo, projection ng mukha mo.
Sige.
Wala kami mukha.
Ah, ganito. One day.
Then suddenly, <laughs> they live happily ever after. Pangit eh.
Mais.
Sa ting, may kwento ka pa, Ting.
Ay, sino yung ano, yung sabihin?
Sino tanongin mo?
Nag-iwan din sabihin ito.
Ay, tangina niyo, alam ko na yan. <laughs> Parang pa yan ah. Tarantado kayo. Gets ko na yan, alam niyo ba? Unang, unang beses ko lang gets ko na yan. <laughs>
Alam mo yung nabasa yung suko ko na.
Opo.
Natawa ako.
<laughs>